At dahil may kailangan tayong bilhin ngayon, hihiramin muna natin ang laman ng loob ng baboy. Bibilangin natin ngayon kung ilang milyon na nga ba ang naipon natin sa loob ng 2 buwan. At ito na nga ang 2 buwan na ipon challenge natin. Sa lahat ng nanonood dyan, i-share mo ang video na to at hulaan mo kung magkano lahat ang laman ng baboy. Ang pinakamaswerteng makakahula ay makakatanggap ng papremyo galing sa atin. Talasan mo ang paningin mo at bilangin kung ilang milyon ang aabutin. Ito nga pala ang ginamit natin pambili sa Wi-Fi Piso Vendo Machine. Sabi nga nila, pag gusto mo ang isang bagay, hindi malabong makukuha mo rin. Ang salitang imposible ay para lang sa mga tao walang gustong abutin. Hindi naman kalakihan itong naipon ko, pero isa ito sa patunay na kung gugustuhin mo ay kaya mo rin. Kaya laging tatandaan na lahat ng malaki ay nagsisimula sa maliit na bagay. Dahil walang imposible sa taong marunong magsumikap sa buhay. Kaya wag puro chismis ang atupagin mo sa kapitbahay. Dahil sa panahon ngayon, hindi na uso na lagi kang nakadepende sa iyong nanay. Dahil hindi totoo na palagi lang masarap ang buhay. Kung ikaw yung tipong anak na palamunin lang sa bahay, kailangan mo nang humiwalay upang malaman mo kung ano nga ba ang tunay na kulay ng buhay. Huwag kang palaging nakadepende sa iyong nanay at tatay dahil hindi habang buhay kaya nilang umalalay. Kailangan mo ding kumampay at matutunang sumabay kung ano nga ba ang tunay na takbo ng buhay. Hindi totoo ang swerte sa buhay. Maswerte ka pag natutunan mo kung paano maghanap buhay. Dahil alam mo, dito sa mundong ginagalawan mo, sobrang daming taong nakatutok sa'yo. Hinihintay lang ang pagbagsak mo sa kinatatayuan mo. Kaya galingan mo, artista ka sa sariling buhay mo. Huwag mong hayaan na ibang tao ang magdidikta sa takbo ng buhay mo. Lumaban ka, labanan mo. Lahat ng dinadaanan mo ngayon, pagsubok lang yan. Sinusubok ka ng sitwasyon para mas maging matatag ka pagdating ng tamang panahon. O ano, yun lang? Bibitaw ka na? Susuko ka na? Ilaban mo, labanan mo. Pangarap mo yan, tapos susukuan mo ng ganun-ganon na lang. Tapos ano, babalik ka na naman sa dati. Aasa ka na naman, hihingi ka na naman sa magulang mo. Magulang mo yan, oh. Tingnan mo, magulang mo, unti-unti nanghihina na. Habang tumatagal ka dyan, pinag-iisipan mo kung itutuloy mo pa ba o hindi na. Tingnan mo magulang mo, unti-unti, araw-araw, mas lalong nanghihina na. Unti-unti, nangungulubot na. Umaasa sa'yo na sana ikaw naman, ikaw naman ang magliligtas at mag-aahon sa kahirapan nila. O ano, tingin mo di mo kaya? Kaya mo yan. Huwag kang padadala sa mga sasabihin ng ibang tao sa'yo. Ikaw yan, pamilya mo yan. Alam mo mismo sa sarili mo kung ano yung kaya mo. O ano pa hinihintay mo? Simulan mo na, baguhin mo na, ituloy-tuloy mo na. Kaya mo yan. Ako na mismo nagsasabi sa'yo. Alam kong kayang, kayang, kaya mo. Alam mo yan, sarili mo, sis, ikaw pa. So follow, share for more videos. Salamat!